The hard way?
Sir, we need to know. We need to know where you're bringing our president.
The hard, ma'am, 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 the hard way?
Sir, we need to know. Please give us information where we are, where you are bringing our president.
Ma'am, makinig ka muna, ma'am. Wala, wala sa, wala, wala sa atin.
Dapat, sir, kung sino po may,
Sabihin nyo kung saan siya dalahin.
The hard way.
kung, kung sino po may pay grade.
Tang ina ka.
Kaawa-awa ngayon ang kalagayan ni former President Rodrigo Duterte na kasalukuyang nakakulong ngayon sa Villamor Air Base, Pasay City. Humiling ang pamilya ni Duterte na isugod ito sa hospital dahil hindi maganda ang lagay ng kalusugan nito, subalit pinagbawalan raw sila. Hinuli si Rodrigo Duterte ngayong araw sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng I C C sa kasong isinampa nila laban sa kanya sa kasong Crimes Against Humanity. Wala nang nagawa pa si Rodrigo Duterte kundi sumuko na lamang matapos ihain ang warrant of arrest laban sa kanya sa pangunguna ni C I D G Chief Nicolas Torre. Subalit humiling ang pamilya ni Duterte na isugod ito sa hospital dahil hindi na maganda ang kalusugan nito. Subalit hindi sila pinagbigyan. Sa latest update na ibinahagi ni Kitty Duterte, anak ni Rodrigo Duterte, inilantad nito na illegal raw ang silang ikinulong sa Villamor Air Base. We are being illegally detained. Ayon kay Veronica Duterte, anak ni Rodrigo Duterte, sila raw ay illegal na ikinulong ngayon sa Villamor Air Base. We are being illegally detained at the two hundred fiftieth Presidential Airlift Wing, Colonel Jesus Villamor Air Base, Pasay City. They are not allowing my dad to seek the medical attention he badly needs. Ayon sa kanyang Instagram stories. Ibinahagi pa nito ang rekomendasyon ng doktor ni Duterte na kinakailangan ng isugod ito sa hospital. Subalit hindi sila pinagbigyan. Makikita naman sa larawang ibinahagi ni Kitty ang kaawa-awang kondisyon ngayon ni Duterte, makikitang nakahiga lamang ito sa sofa at may nakakabit sa kanyang oxygen. Say ni Kitty sa caption, "They are denying my dad the proper health care he needs. They are keeping him confined here and not allowing us to bring him to the hospital. He is getting weaker by the time." Kahit ano raw ang pagmamakaawa nila sa mga pulis, pero hindi raw sila pinagbibigyan na maisugod ito sa hospital. Pwersahan din daw itong isinakay sa plane kahit alam daw nilang malala ang kondisyon. Hindi raw sinasabi sa kanila kung saan dadalhin si Duterte, kaya maririnig na napamura na si Kitty kay C I D G Chief Nicolas Torre dahil hindi raw nito sinasabi kung saan nila dadalhin si Duterte at pwersahan pa raw nila itong isasakay sa airplane sa kabila ng malalang kondisyon nito.
The hard way?
Sir, we need to know. We need to know where you're bringing our president.
The hard, ma'am, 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 the hard way?
Sir, we need to know. Please give us information.
Ma'am.